Ano nga ba ang pagpapahalaga sa silid-aralan o sa paaralan? Mahalaga na pangalagaan natin ang silid-aralan o paaralan dahil dito mas nagiging maaliwalas tignan ang kapaligiran at silid-aralan. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mapangalagaan ang silid-aralan. Isa na dito ang pagrespeto at paggalang sa pambansang awit ng Pilipinas, ang Lupang Hinirang. Dahil ang pagrespeto ng pambansang awitin ng Pilipinas ay mas natuto ang mga estudyante gaya ng mga pagrespeto sa awitin. Mas lumalawak ang kaalaman ng mga estudyante, gayon din ang mga pagrespeto sa gawaing paaralan. Pangalawa ay ang pagpupunas ng bintana. Mahalaga ito na gawin bilang isang mag-aaral upang mawala ang mga alikabok sa bintana at hindi malanghap ng mga mag-aaral ang alikabok. Pangatlo, kailangan natin na mag-floor wax upang hindi mapabayaan ang sahig at maaliwalas tingnan at malinis at makintab ang sahig ng silid-aralan natin. Pang-apat, mahalaga na lagi nating linisin at burahin ang mga nakasulat sa blackboard pagkatapos magturo ng guro upang ito ay maganda tignan at maaliwalas at iwas dumi sa paningin ng mga estudyante o kahit mga guro. Panglima, mahalaga na lagi nating pinupunasan ang mga upuan para iwas alikabok at hindi nagkakaroon ng mga insekto na maliliit at para maganda din ito tignan at safety ang mga estudyante. At kailangan natin na itapon sa tamang basurahan ang mga basura dahil ang mga iba ay pwede pa natin magamit kagaya na nga lang ng bote, plastic at iba pa na pwedeng mapakinabangan natin. At hindi lang dapat natin binibigyang pansin ang silid-aralan bagkus ang kapaligiran ng ating eskwelahan kagaya na nga lang ng pagtatanim. Ngayon, panoodin niyo ang aming video.